Magandang hapon mga tol. Ngayon ay simula na naman tayo ng ating paghahanap buhay. Mga buhi na naman kita ini. Yan. Kararating lang natin at medyo nagsisimula na ang traffic mga tol. Yan. Yan mga tol, oh. Sisimula na yan. Yan oh, tukod na ron banda. Yan. At habang naghihintay tayo ng booking mga tol ay pahipahinga lang muna tayo. Yan. Wala pa tayong booking. Yan mga tol, pinasukan na tayo ng first booking natin, ang GeoMart. Yan. I-ano natin, i-drop natin dyan sa may ano, Xavier lang. Yan, kunin na muna natin to mga tol. At sana tuloy-tuloy. Medyo ano ngayon, laylo. Baka maya-maya pa ang ano, booking natin mga pagabi. Yan. Sana karami tayo ngayon, ano? So kunin muna natin to. Iwan natin dito mga tol sa lobby. Iwan lang to dito mga tol eh. Yan. Sir, magandang hapon. 1606 sir. Katrina Santa Ana.
Grab din niya sa'yo?
Grab Mart to sir. Grab Apo.
Mart. Katrina.
Na-drop na natin mga tol. At hintay na naman tayo ng booking. Yan. Abante tayo ulit doon sa ating tambayan. Mga tol, ayan. Pangalawang booking natin ay North Park. Yan. Hinihintay na lang natin ang pick up mga tol. Pasukin nga natin dito mga tol. Dito tayo sa loob. Lamig-lamig muna tayo mga tol. Upo muna tayo. Hintay lang natin mga tol. Pinalot na natin agad baka hindi pa pumasok. Mga tol, nakuha na natin. Yan, deliver na natin to mga tol. Dito na po. Dito na tayo mga tol. Ibarra Heights. Hintay lang natin lumabas. Deliver na natin. Dali na yung pangalawa. Hintay na naman ulit tayo booking. Yan, pinasukan agad tayo mga tol. Pinasukan agad tayo, double book. Pick upin na natin ulit ito.
Akyatin natin sa promenade. Buti isang pick up lang tayo mga tol. Ayan. Isang location lang yung pipick upan natin. Yun ang maganda. Kuha na natin mga tol. Ayan. Double booking. Buti maliliit lang ang order. <laughs> Deliver na natin to. Ayan. Dito. Si yan. Dito tayo sa Strata Views mga tol. Babaan natin. Iwan na lang to sigurado. Tapos pinaiwan lang mga tol. Deliver naman tayo sa may Ilustrata, Bonoy Serrano. Kahahatid lang natin dito sa Ilustrata mga tol. Yun, hintay na naman tayo ulit ng booking. Sana pasukan tayo kaagad. Para tuloy-tuloy mga tol. Yan. Yan mga tol, nakabalik na tayo dito sa ating pwesto. Hindi pa tayo pinapasukan uli. Kaya hintay lang muna tayo dito mga tol. Ayan. Maluwag na yung kalsada. Mga tol, pinasukan na ulit tayo. At ang pick up natin ay KFC Liberty sa may Shaw Boulevard. Grab Food Express. Wala siguro silang rider kaya nag-book ng Food Express. Yan, punta na muna natin to mga tol. Mga tol, pinasukan tayo ng Aristocrat. Maswerte tayo doon mga tol sa Food Express natin kasi wala na. <laughs> Pinadrop na lang sa akin ng manager ng KFC. Kaya mukhang swerte natin mga tol. Ayan. Tapos pinasukan tayo agad ng Aristocrat. Oo. Second booking na natin agad to mga tol. Dito tayo sa SNR Shaw Boulevard. Ayan. Sa parking tayo mga tol. Deliver na muna natin to. Ayan. Sa hagdan bato natin i-deliver to mga tol. Yan, pinasukan tayo ng Starbucks Wilson mga tol. Pick upin natin sa Wilson. Nandito tayo sa Shaw. Tapos ibalik natin dito. Dito rin ang drop. Pabalik. Yan. Kunin na muna natin mga tol. Ayan, nakuha na natin mga tol. Yan, deliver na lang natin.
Kailangan pa natin ng dalawang biyahe mga tol. Para sa isang basag mga tol, kaya sayang din yun. Sana makuha natin. 11 na eh. Pag pinasukan tayo ng double book, pasok na yon. Ayos. Deliver muna natin to. Kauwi lang natin mga tol. Pahinga naman tayo. Yan, dito na tayo sa bahay. Ingatan lahat. Good morning.